Ibinida ng grupong Teatro Fernandino ang husay at talento ng mga Kapampangan sa pagtatanghal ng dulang pinamagatang Sa Likod ng Entablado. Ginanap ito sa Holy Angel University Theater sa Angeles City noong Sabado, February twenty-two. Ayon sa isa sa producers ng play na si Ching Pangilinan, City Tourism and Investment Promotions Officer ng San Fernando, ang dula ay naglalayong ipakita ang buhay ng mga alagad ng sining sa likod ng entablado. Partikular na binigyang focus ng dula ang mga pagsisikap, pagsasakripisyo at mga hamong kinakaharap sa buhay ng mga artista at manlilikha.
Um, this is some sort of, it's very um, metaphysical and metaphorical because what happens, di ba sabi nga nila, all the world is a stage and we are but actors playing our parts. So, uh, through this play, ma- merong mga ganong klase ng reflections na yung nangyayari sa teatro, nangyayari din sa totoong buhay natin.
Higit pa rito, tinatalakay rin ng dula ang iba't ibang napapanahong issue tulad ng politika, pamilya at personal na identidad na nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kwento. Ang Sa Likod ng Entablado ay isinakatuparan sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng City of San Fernando Tourism Office at Alliance of Travel and Tour Agencies of Pampanga o A T A P. Layunin ng pagtatanghal na higit pang palapitin ang sining ng teatro sa mas maraming tao at kasabay nito ay mapalakas ang turismo sa Pampanga.
Well, um, this project is a partnership between the A T A P and the city government of San Fernando, and as a way to reach wider audiences, kaya nag-collaborate kami para madala siya dito sa mga kabalen natin in Angeles City and some parts, some other parts of Pampanga. Alang lang yung mga ganitong opportunities for us here in Pampanga, at maganda kung meron tayong mga quality shows na pwede natin i-share, not just for the locals, but for the tourists as well.
Ayon sa producer na si Joel Sarmiento, presidente ng Alliance of Travel and Tour Agencies ng Pampanga, ang pagtatanghal na ito ay bahagi ng pagdiriwang ng National Arts Month ngayong taon.
Arts is very important part of our society, basically, in our culture, and also as our contribution to our National Arts Month uh, of the year, <laughs> of this year.
Isa si Arita May Balatbat sa mga naimbitahan na tourism student interns para manood ng dula. Ayon sa kanya, naniniwala siya na tunay ngang makakatulong sa turismo ng lalawigan ang mga ganitong performances.
Of course, mapopromote pa ng maayos yung tourism ng Pampanga, which is lahat, like what you said, lahat ng mga tourism nag-collaborate. So parang mas maganda din siya na opportunity sa Pampanga. Mas makikilala nila yung Pampanga sa tourism.
Ang Sa Likod ng Entablado ay unang itinanghal noong March at July twenty twenty-four sa Heroes Hall sa City of San Fernando kung saan nagkaroon ito ng blockbuster run. Francesca Perez, C L T V thirty-six News Intern.